Tuturo ko sa inyo kung paano ang pagbubuo ng t-shirt. Ito ang balikat. Edging ho ang hawak. Yan. Babalikatan nyo muna yan ang first mo, ano. Ito ang kauna-unahang gagawin. Yan. Tapos ito ang 1 by 1. Tapos ilalagay dito. Yan. Yan o. Kailangan pantay na. Ito yung patatlong makina na natutunan ko. Edging kung tawagin. Yan. Ito naman ang manggas. Yan. Parang hindi nyo yata makita, madilim. Ito ang kabilang manggas. Ganon pa rin ang gagawin nyo. Yan. Ganyan. Ito ho, kahit na hindi ho kayo marunong manahi, basta marunong kayong magkontrol ng makina, matututo ho kayong manahi. Ito sinasabing side close. Yan. Tsaka kailangan laging pantay ang sa kilikili. Itong nandito. Ito. Yan o, magkapatong yan, magkapatong.
Kuha ulit tayo ng isa para makuha nyo kung paano talaga siya buuhin. Ulit lang tayo. Yun, ganun. Balikat. Tapos prep tayo ng 1 by 1. Yan. Lagay natin yung ano, damit. Lagyan natin ang dito sa ano na ito. Huwag niyong itatapat doon sa may pinag-anuhan ng pinagdugtungan ng liig ng balikat. Kailangan nakadaplis. Mga 1 inch. Yan, paglalagay niyan pag ganyan. Yan. Medyo sanay na rin ho kasi ako magbuo ng ganito, kaya ang aking hawak ay para lang ako nagta-typing. Hindi kagaya ng iba na sinasabayan ng ano, nasabayan ng tulak. Ako hindi. Manggas ito. Ang babantayan nyo lagi yung butas na. Pero hindi naman siya. Palagi lang sila magkatapat na ano. Yan o. <clears throat> Unang subo ganito. Yan. Ano ito matutunan pag basta marunong lang control ng makina. Ito yung side close. Ang side close ay ang pakain. At saka kailangan diretso yung ano, diretso yung pakain mo, hindi yung <clears throat> balo-baluktot kasi para gamit pagkapaliko. <clears throat> You know, yun lang ang aking ano ngayon, pinakita sa inyo para matutunan nyo. Maraming salamat po. Please subscribe, like and share.